Honda Beat. Honda Beat carb, no? Uh, sabi nung may-ari, bagong gawa daw to, pinalitan ng valve seal. At umuusok pa rin daw. Parang hindi ako naniniwala mga boss na yung mekaniko ay papalitan to ng valve seal at hindi na titignan kung anong problema. Kasi yung tama nito ganitong usok boss, mga boss, hindi valve seal, block to. So yun, uh, check natin to ngayon kung ano talaga nangyari, kung talaga bang bagong gawa daw to. Check natin kung anong problema ng loob nito. So ayun na nga mga boss, ayan. Ang dami ng kamot. Uh, parang hindi ako naniniwala mga boss sa sinabi nung may-ari na uh, pinalitan lang ng valve seal, umusok na, uh, umuusok pa rin. Parang yung mekaniko hindi gagawa ng ganun. Sa kapal ng dumi nito, hindi ako naniniwalang bagong gawa to, no? Hindi ko alam kung bakit niya nasabi na pinalitan daw ng valve seal. Eh, tingnan mo na may itsura. Tsaka kung mekaniko ka, di ba? Ayaw mo rin ng back job, titingnan mo na lahat yan. Kung ano mga, ayan, kagaya niyan, may tama na rin tong ano niya. Pero okay pa naman to. Pero yung block talaga may kayod. Huwag na natin patagalin mga boss at uh, shortcut na natin ang trabaho. So ayan na mga boss, tapos na akong magpalit ng block. Walang mekanikong may gusto ng back job mga boss. Kaya minsan, hindi ako naniniwala sa mga sinasabi ng nagpapagawa dito. Kasi hindi pwedeng magsinungaling ang, ang makina. Kahit sabi mong, sabi mo sa akin na bubulahin mo ako na bagong gawa yan, pag binuksan ko yung makina, doon ko makikita na hindi yan bagong gawa. Hindi ko alam kung anong gusto niyang palabasin.